Anong motto ng politikong tuso?
Sa camera ako mabait, sa kaban ako malupit.
Sir, bakit po maraming gustong pumasok sa politika?
Kasi ang daming exit plan, pero walang accountability plan.
Sir Juan, anong pinakamalupit na political strategy?
Umiiyak sa stage, pero may Swiss account sa backstage.
Sir, bakit parang masyado ng showbiz ang politika?
Kasi mas patok ang acting kaysa actual na trabaho.
Sir, anong masasabi mo sa kandidatong laging may dalang Biblia?
Baka akala niya malilinis ng verse ang kasalanan sa kaban.
Sir Juan, anong tawag sa politikong puro plano lang?
Urban planner ng kasinungalingan.
Sir, bakit po parang laging may project tuwing eleksyon?
Kasi yan ang season ng pagpapanggap, parang Halloween ng gobyerno.
Sir, bakit sobrang saya nila pag inauguration?
Yun ang simula ng jackpot nila, ikaw ang puhunan, sila ang tumama.
Sir Juan, dapat po bang ibalik ang death penalty?
Pwede, basta unahin ang mga politiko.
Sir Juan, ano dapat gawin sa corrupt na opisyal?
Ipa-drug test. Baka high sa kapangyarihan.
Sir, anong silbi ng survey sa politika?
Panlinlang. Parang horoscope, kahit mali, may naniniwala.
Sir Juan, totoo bang may politikong malinis?
Meron, malinis ang record. Kasi nilinis na nila lahat ng ebidensya.
Sir, anong pagkakaiba ng politiko at magnanakaw?
Yung magnanakaw, at least umaamin kapag nahuli. Yung politiko may press con pa.
Sir, anong klase ng kandidato ang hindi marunong mahiya?
Yung natalo na tumakbo ulit, tapos natalo ulit, biglang naging advisor ng nanalo. Atel, puro patama, walang solusyon.
Platform ng kandidato ngayong taon.
Pangako ng langit, pero proyekto ng impyerno.
Sir, ano po ang best slogan ng corrupt na politiko?
Serbisyo una, kung may sobra, sa bulsa ko na.
Sir, anong klaseng politiko ang delikado?
Yung mukhang matino, pero may masteral sa pangungurakot.
Sir, paano pipigilan ang vote buying?
Gawin 50,000 pesos kada boto para maubos agad ang budget nila.
Sir Juan, bakit di pa tayo first world country?
Kasi ang gobyerno natin, first class corruption lang.
Sir Juan, ano po ang tamang termino ng politiko?
Dapat two terms lang, isa sa opisina, isa sa kulungan.
Sir, anong masasabi niyo sa mga politiko na mahilig magpapogi sa social media?
Mukha lang ang nililinis, pero yung konsensya nila laging marumi.
Sir, bakit ang gulo ng politika sa bansa?
Kasi bawat eleksyon, bago presidente, pero lumang style.
Sir, bakit hindi umaasenso ang bayan kahit may budget?
Kasi yung budget, dinadaan sa Kurakot Tax bago pa makarating sa proyekto.
Sir, anong magandang plataforma ng kandidato?
Yung magnanakaw ako pero konti lang, at least honest.
Sir, naniniwala ka bang uunlad pa ang bansa?
Oo, kapag naging endangered na yung politiko.
Sir, anong opinion mo sa mga nagkakalimutan pagkatapos ng halalan?
Ganyan talaga, pag nakuha na boto mo, memory gap na.
Sir, paano natin malalaman kung totoo yung plataforma nila?
Simple lang, pag may resibo, may proyekto. Pag puro pangako, scam yan.
Sir, anong masasabi niyo sa politikong pabalik-balik sa pwesto?
Parang ulam na panis, paulit-ulit pinapakain pero laging sumasakit ang tiyan ng bayan.
Sir, bakit tuwing election galante sila?
Kasi investment ang boto mo, babayaran ka ngayon na nakawang ka habang buhay.
Sir, bakit parang lahat ng proyekto laging overpriced?
Kasi may dagdag presyong tinatawag na pang-mansion fund.
Sir, sino po ang tunay na kalaban ng bayan?
Yung mukhang lingkod bayan, pero lingkod bulsa talaga.
Sir, bakit boxing ang naisip na tulong sa nasalanta?
Eh kasi boxing lang ang may glove. Wala kasi silang hawak na solusyon sa baha.
Sir, pabor ba kayo na may mandatory drug test ang mga politiko?
Dapat lang, mahirap na. Baka masabog pa sila kaysa sa akin.